Hello everyone! Good morning! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back sa aming channel. And ayan, nagluluto ako dito ng itlog para sa aming, aming almusal. Namiss ko nga kumain ng ganitong pagkaluto ng itlog, guys. Yun, nilagyan ng sibuyas, bawang, kamatis. Gloomy kaunti ngayong umaga, guys, at medyo malamig ang hangin. Ayan, may sliced bread din kami dito na may cheese. At nagtimpla na rin ako ng paborito kong chocolate, hot chocolate drink.
I thought it's your chick woke up already.
Ngayong araw pala guys ay pinalinisan namin sa asawa ni Lenlen itong aming mga niyog na malapit sa aming garahian kasi baka mahulog yung mga buko at masira yung bubong ng, ng aming garahian. Kaya pinalinis na namin lahat sa asawa ni Lenlen at ipapamintain na lang namin sa kanya.
Alright, lagay na natin tong nabili nating souvenir from Cebu, ref magnet. Dagdag sa aming collection dito. So, meron kaming Vietnam. Ito, gift to ng aming kaibigan nung nagpunta sila ng Vietnam. Pero, ano, uh, tumira din kami ng Vietnam. What do you want? Tumira din kami ng Vietnam mga ano guys, more than a year. Doon ko pinanganak si Yuri, doon din kami nagpakasal ni Dmitrii. Tas, ito naman from Siquijor. Ay, nahulog. Nung nagpunta kami ng Siquijor last year, December last year, hindi ko na i-vlog yun. Pero nagpunta kaming Siquijor last December. Tapos, itong, itong ang bago is from Cebu. Ito naman, ito naman from Boracay. Nagpunta din kaming Boracay last year. Ayan na ang ating mga collection, ref magnet. Soon, pupunta kami ng Manila. So, bibili din kami ng souvenir from Manila.
Nagko-collect kami ng mga ganyan. Every island dito sa Philippines at every country na mapuntahan namin.
Nag-order ako sa Lazada nitong kit for embroidery guys kasi nung mga nakaraang araw, lagi ako nanonood ng mga embroidery tutorial sa YouTube. Parang nagustuhan ko siya at naengganyo ako na matuto. Kaya ayan, nag-order ako ng embroidery kit. Ayan, for our lunch, nag-iihaw ako nitong manok na minarinate ko kagabi. At ayan si Yuchik dyan sa duyan. Nag, nag duyan-duyan siya while waiting sa aming tanghalian. At si Dmitrii naman guys, sobrang busy niya ngayong araw kasi nga ay nag, ano na naman siya, nag-webinar para sa, kan-, sa mga binibenta niyang courses online. At tingnan nyo naman ang moon dito ngayong gabi. Sobrang ganda ng moon dito sa bukid. Mas maganda talaga siya sa personal. Sa phone hindi siya masyadong clear, pero sa personal sobrang ganda, sobrang laki ng moon ngayong gabi.
Let's go guys. Magtanim tayo ng watermelon. Since tag-init na, malapit na mag-summer. Nagge-germinate daw ito sa twenty-five to thirty-five degrees Celsius in five days. Can be sown directly or transplanted. Ah, ida-direct ko na sa, sa ano, sa tataniman ko. Let's go! Doon natin sa labas itanim itong mga ano, watermelon seeds. Dito oh. Dito sa aming, dito, magandang taniman ng watermelon. Mga sin sitaw. Bakit sintas ang tawag ko? Sitaw. Sintas ang tawag nila dito sa amin, sa Baslay. No?
Ah, kinain ng mga insekto ang mga dahon. Ah, may nag-comment na ano daw, mag dikdik ako ng bawang at ilagay sa tubig, tas yung tubig yung spray ko dito para hindi sila kainin. Gagawa ako mamaya. Ah, mga sitaw. Hindi ko pa na-transplant yung, yung mga upo. Dito ko ilalagay yung mga upo.
Okay, so dito ko itatanim yung mga watermelon ko na mga buto at ayan nga, dinidiligan ko itong lupa na tataniman ko dito. Ba, at saka i-cultivate ko muna bago ko ilagay yung mga buto. Sabi ng aming kapitbahay, wala pa daw nakapagpatubo ng watermelon dito sa amin. Ewan ko lang kung totoo kasi sabi niya nagtry daw siyang magpatubo ng watermelon pero lagi daw namamatay. Siguro, nagpatubo siya, nagtanim siya rainy days kasi na narinig ko hindi daw talaga tumutubo ang watermelon pag rainy days. I don't know if totoo. Kasi yung friend ko, nag-try din magpatubo ng watermelon, yung lagi tag-ulan nga iyon. Sabi niya na ano lang daw, namatay lang daw yung mga watermelon niya. Since malapit na nga mag-summer at mainit na nga dito sa atin ay siguro tutubo itong aking mga watermelon. Kasi nag-germinate siya up to ano, thirty-five degrees Celsius. Pero sana tumubo to.
Sobrang kaunti. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampo. Sampo na buto dito. Sana tumubo to. Sampung buto ng watermelon. Lagyan ko to ng harang dito para hindi to sirain ng mga manok.
Ayan, pagkatapos kong itanim yung mga watermelon ay naghanda naman ako nitong mga kawayan na ipanghaharang ko mamaya para hindi sirain ng manok ang aking mga itinanim na watermelon.
At ayan, habang naglalagay nga ako nitong mga kawayan ay dumating naman itong kapitbahay namin si Lenlen. Tinulungan niya ako magputol pa ng mga kawayan at maglagay dito pangharang sa aking watermelon.
Ayan, nakapagtanim na ako ng mga watermelon. Sana tumubo yan. Nilagyan ko ng mga pangharang para hindi siya masira ng mga manok. Maglalagay pa ako ng mga buto dyan kasi kulang yung buto. Sampo lang yung buto dyan.
Ngayong araw nga ay napakalakas ng hangin dito sa amin. Ayan, tingnan yung mga niyog, mga buko dyan. Dinuyan-duyan talaga ng hangin. Para sa tanghalian naman namin ngayong araw guys, ay magluluto ako ng napakasarap na uh, Vietnamese dish, tofu in tomato sauce. Isa ito sa mga paborito naming pagkain ni Dmitrii nung nasa Vietnam pa kami nakatira. Sobrang sarap nito guys. So, so pinirito ko lang yung mga tofu, tapos nagisa na ako ng bawang at sibuyas, tapos nilagyan ko ng napakaraming kamatis kasi kailangan nito ng kamatis kasi tomato to, uh, tofu in tomato sauce nga ito. Tapos naglagay din ako ng asin, kaunting ketchup. Kung may tomato sauce kayo, lagyan nyo ng kaunting tomato sauce. At nilagyan ko ng tubig at kaunting soy sauce. Kung may ano kayo guys, kung may patis kayo, lagyan nyo na rin ng kaunting patis.
Tas ayan, i-ano lang natin ang kamatis. Lulutuin lang natin ang kamatis hanggang sa mag, ano siya, ano tawag doon, mag-caramelize. Hanggang sa mag-reduce yung kamatis guys at maging parang sauce na. Tapos, ayan, nilagyan ko pa ng asin kasi medyo matabang. Tapos, itong mga tinan-, nag-harvest din ako nitong mga tinanim ko na cilantro. Isa ito sa pinaka-importanteng ingredient sa pagkain na to guys, itong cilantro. Kaya nga ako nagtatanim-tanim ng mga cilantro kasi gustong-gusto ko to ilagay sa mga dishes. Natutunan ko ito sa Vietnam. Yung mga dishes nila, nilalagyan talaga nilang ng cilantro at, uh, napakasarap nga, nagustuhan ko. Kaya nagtanim din ako ng marami. Tapos, ayan, nilagay ko na yung mga tofu din. Tapos, pag naluto na, lagay nyo na ang cilantro. Pang-last na ang cilantro, parang itoppings nyo lang ang cilantro para hindi naman siya ma, ano, maluto. Ayan, sobrang bango guys, sobrang sarap.
Yan na ang ating tofu in tomato, tofu in tomato sauce or tofu in tomato. <laughs> Vietnamese dish. You remember this in Vietnam?
Yeah.
We like eating this in Vietnam. Mmm, tastes like it. Tastes like in Vietnam. Mm. Let's add one more with our cilantro from the garden. This is our from our garden. Cilantro
Was it cilantro?
or coriander. It's green. Looks yummy, yeah? I'm excited. That's it. Cook it a bit. Just cook it a bit. Ayan na, naluto na ang ating tofu in tomato sauce, Vietnamese style. Na, na ano ko to, natutunan ko to sa Vietnam nung nasa Vietnam kami guys. Ito yung isa sa mga paborito naming pagkain doon ni Dmitrii. Sobrang sarap talaga nito. Try nyo guys, lutuin. Mas, mas masarap siya with coriander or cilantro. Super yummy! Perfect with rice. Mm, sobrang sarap. Para talaga siyang sa Vietnam.
Let's try. Mmm. Better than in Vietnam.
Because I'm your wife. <laughs>
Because my how to say?
Yummy and healthy.
Mm.
Really. Mmm. It's really good.
And this green is so yummy.
That's the cilantro fresh from our...
Itong si Dmitrii guys, kapag luto ko ay talagang sinasabi niyang masarap. Kahit minsan nga ay hindi ako nasasarapan sa sarili kong luto. Pero ito si Dmitrii, para sa kanya laging masarap. Sinasabi niya lagi, masarap, mm, so, <laughs> mm, good, masarap.
You want more?
<laughs> Hindi ko alam kung totoong nasasarapan siya or sinasabi niya lang para hindi ako ma-offend dahil asawa niya ako.
Mm.
Pero ito namang naluto ko ngayon na tofu, parang nasarapan talaga siya kasi naka, nakadalawang plato pa nga siya.
Dimitri's second, second plate.
Maraming maraming salamat guys sa panonood sa video na to. Magkita-kita po tayo sa susunod na vlog.